Hi mga Kalin! Welcome back sa aking YouTube channel, EleynaVines, at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang updates tungkol sa social pension payout for this month, May 2025. At narito na ang official na schedule ng pamamahagi ng social pension para sa ating mga indigent senior citizens. Tandaan, para lamang ito sa mga lehitimong benepisyaryo na nasa listahan ng DSWD at hindi po ito automatic para sa lahat ng senior citizens. Pero bago yan, huwag kalimutan i-like ang video na to, i-share nyo na rin sa inyong Facebook groups, Messenger GC o newsfeed para mas maraming updated. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa government payouts, benefits at iba pang makabuluhang balita. Unahin na natin ang Zamboanga City at ito ay gaganapin sa May 20, 2025 at ito ay ang Barangay Lumayang na gaganapin sa Lumayang Covered Court, Barangay Putik gaganapin sa Lobregat Village Covered Court Putik, Barangay Tugbungan na gaganapin sa Tugbungan Barangay Hall, Barangay Buwalan na gaganapin sa Buwalan Covered Court, Barangay Divisoria na gaganapin sa may Divisoria Covered Court, at Barangay Mampang na gaganapin sa Mampang Elementary School. At sa May 21, 2025, ito ay ang Barangay Lumbangan na gaganapin sa Lumbangan Covered Court, Barangay Lunzuran na gaganapin sa Lunzuran Covered Court, Barangay Guiuan gaganapin sa Guiuan Covered Court, Barangay Talon-Talon na gaganapin sa Talon-Talon Central School SPED Center, Barangay Tetuan gaganapin sa Tetuan Barangay Hall, Barangay Arena Blanco gaganapin sa Arena Blanco Barangay Hall, Barangay Tigtabon at Barangay Pangapuyan ay gaganapin sa Arena Blanco Daycare Center B. At para sa Getafe Bohol, second quarter, ito ay gaganapin sa May 22, 2025 at ito ay inyong day 1. At ito ay ang Barangay Alumar, Banacon, Jaguliao, Mahanay, Handumon, Nasingin, Pandanon, Jandayan Sur at Jandayan Norte. At ito ay gaganapin sa Ambacon Cultural Center ng umaga. At para sa May 23, 2025, ito ay ang Barangay Kabasakan, Cangmundo, Campao Oriental, San Jose, Santo Niño, Tulang at Buyog. At ito ay gaganapin from 8 a.m. up to 12 noon sa may Ambacon Cultural Center.
At para sa afternoon schedule, ito ay gaganapin from 1 p.m. to 5 p.m. sa may Ambacon Cultural Center pa din at ito ay ang Barangay Salog, Taytay, Tugas, Poblacion, Corte Baud, Campao Occidental, CPG at sa Gise. At sa Patnongon, Antique, ito ay gaganapin sa May 16, 2025 from 8 a.m. to 10 a.m. sa may Badiangan Gym. At ito ay ang Barangay Badiangan, Pandanan, Macarina, Samalage, Gelia, Tibalogo at Villa Flores. At sa Barangay Cogon, Digos City, ito ay gaganapin sa May 20, 2025 ng 3 p.m. sa may Barangay Cogon Gym. At para sa Barangay 176, Bagong Silang, North Caloocan City, may lumabas na po na official na listahan na makakakuha ng social pension. Para naman po sa inyong schedule payout, ito po ay i-announce after po ng halalan. Kaya hinihikayat po kayo na ihanda ang inyong mga dokumento para sa mabilis at maayos na proseso. At para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan na po ng direkta sa mismong inyong barangay.
At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento.
Ang disclaimer po, ang video na ito ay ginawa para sa layunin ng pagbibigay impormasyon. Hindi po kami konektado sa DSWD, COMELEC o anumang ahensya ng gobyerno. Lahat ng detalye ay batay sa opisyal na balita at pahayag ng mga opisyal. Para sa opisyal na impormasyon, ibisitahin lang ang kanilang official website.
At kung gusto mo pa ng mas marami pang impormasyon at updates tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned hanggang sa muli, mag-ingat po kayo.